Bianca Umali, inaming naging martir sa relasyon nila noon ni Ruru Madrid. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Bianca Umali na dumating sa puntong nagpakamartir siya sa relasyon nilang dalawa ni Ruru Madrid. Ayon kay Bianca, nasubukan ang kanilang relasyon noong pandemic kung saan doon sila nag-usap kung kailangan pa bang ituloy ang kanilang relasyon o hindi na. Inamin din ni Bianca na for a while ay naghiwalay sila ni Ruru pero hindi raw hinayaan ng aktor na mawala ang communication sa pagitan nilang dalawa. Ngunit naging cold na raw siya kung saan hindi na rin daw siya sumasagot sa mga chat nito na nag-I love you ito sa kanya at kahit na naging very apologetic pa ito sa ginawang mali. Ngunit aminado si Bianca na kahit na nasasaktan siya, hindi niya kayang mawala si Ruru sa kanya. Dito na raw niya na-realize na sa hirap at ginhawa at kung anuman ang mali, kung anuman ang masaya at masakit sa puso nila, mas pinili nila na mag-stay. Sa ngayon ay si-celebrate nina Bianca at Ruru ang kanilang ika-anim na taong anniversary. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.